Magandang umaga sa inyong lahat dyan mga kababayan. So pakita ko po sa inyo ang paglalagyan ng bahay nila Nanay Lorna. Medyo malapit lang ito mga kababayan, no? Kasi dyan lang yung sa amin. At saka dito namin. Diri mo to na, no?
Oh.
Ah, daw kutob ani.
Aw, kuan.
Kaning ugsok.
Oh, diri kutob ang diri dapit ang kuan na sa maestra. Diri pud kutob sa kuan.
Kini. Muna ro tukuran diri ah.
Ang tukuran padulong diha. Padulong diha.
Ah. Wala to lang sa nato kasi kuan. Kaya nato yung gamit mga na steel tape diri.
Wala.
Wala no.
Naigamit ni sir.
Nato iyang dalawang gamit.
Kay na may
So magbutang ta ani nay mga diri lang kutob na no. Diri ah. Ana diri pa ana daw.
oh. Naasa man ibutang ang sumento.
Diri ah, simento tan diri.
Oh.
Kini simento kuan.
Ako pad ka karon limpyuhan ani.
Ay sukdon lang sa nato nay kay kanang bangaga oh. Para di na maapil kay bangag mo na. Pwede na siya himo og CR.
Diha.
Pananglitan og unsay dagan, pwede na mahimo CR siya.
Naanay mga hugaw diha.
Mga basura.
O basura.
So mga kababayan no, andito po si Nanay Lorna ngayon. Bagong ligo, ay bagong ligo ni, wala.
Ligo.
<laughs>
Nauga na akong buhok po.
Okay.
Nauga ng buhok ko ani.
Nanglaba sila mga kababayan, no? Nanglaba sila. So ngayon po kami magsisimula mga kababayan para sa bagong bahay nila Nanay Lorna, kanilang lilipatan. So ayan po yung mga kahoy na kuha namin ng mga kababayan, no? Ayan, no? Pinatayo namin. So tama-tama na siguro, no? Na may mga poste.
Oh.
Ato sana ipahurot. Eh, unsa inig makulangan, so diha na ta manguha sa inyong bungkag.
Oh, sige sige.
Kay may nang mabungkag.
Naa may poste diha.
Oh, may nang mabungkag ta nga padulongay na mahuman diri.
Oh, sige sige.
Ang mga gamit niyo sa man ibutang inig magbungkag ta.
Diha lang.
Sa
Kay didto ra ibutang. Amo po didto ra mi motulog.
oh.
Lisod man pud na.
Kutob ni diri sa kalsada nay.
Oh.
Ana ni kan.
Kutob ra diha.
Diri sa kalsada. Nya ana diri ana.
Oh.
Tapos ang diri sa ubos.
Ingon man pud sila kay padulong pud diri sa ubos.
Taas pa kay diri no. Abot dito. Doon pala hanggang dulo mga kababayan no, diyan sa may saging. Yung ano ng avocado, pero ang avocado dito na nasa maestra.
Oh, maestra.
Kay ma'am. <clears throat> Balo-balo man ang panday ka sila.
Oh. Uruli mo balik ra pud sila. Uruli.
Tabang sila.
Ug palabin.
Ay, hala ba alas na no? Kulangan na ba?
Kulangan ikaw na lang kuan. Kulang gyud. Kay kanang diri pud sa tugkaran sir na ako ron pud
Kanang napoy simento.
Na suminto mamay pud kung diri kuto.
Di lapok.
Para dili lapok. Ikaw na lang mo kuan.
Dungagan na to. Dungagan na katig bato no.
Oh. Murag gamay ra ang kuan kanang sumento na lima ka sako tama ra.
Pwede naman basta dili kayo paggaon. Tama lang kanipis.
Oh.
Dako kayo og daganan.
Kanang nipis lang.
Og kulang ah, palit dungagan na lang palit.
Oh, sige sige.
Eh kana siya pananglitan og unsa dagan himuon na lang nag-CR.
Oh.
Kung makakuan ta.
Ikaw na gyud mo kuan pud sir.
Pero og pananglitan nga kuan para siguro na to human ang balay didto na sa mo CR no. Ito inyong CR.
Oh, di may pa kanang didto lang kay oh doon na.
No, dool ra man pud. Tabok-tabok lang. So mga kababayan no, so magsisimula na kami ngayon mga kababayan sa pagtatrabaho, pagpapatayo po ng bahay na Nanay Lorna. Oh, kailangan ng simulan kasi para makalipat na sila Nanay Lorna sa bago nilang bahay.
Gusto na ko gyud makabalhin nako.
Ha?
Wa na gyud akong gana mo didto puyo.
Gusto na ka mabalhin?
Murag oh gusto na ko din mo balhin. Murag malain pod akong huna-huna sige ko didto mo puyo naay tag-iya.
Oo.
Okay ra pod sir.
Okay ra. So maraming salamat po no sa lahat ng tumulong kay Nanay Lorna, sa mga nagpadala, si Ma'am na sister ng Canada, Ma'am Yeng, Ma'am Tess, at sa lahat pang mga nakapagbigay ng tulong kay Nanay Lorna, maraming salamat talaga sa inyong lahat.
Maraming salamat po.
Anong masasabi mo sa kanila, Nay?
Dako pod akong maraming salamat po sa nagtabang pod sa ako maluoy pod sa ako. Kanara dako akong pasalamat natukod na akong balay karon. Pasalamat ko gyud sa Ginoo na siya pod nagbuot pod ang kuan ug akong si Sir Onyot ug si Ma'am. Dako pod akong pasalamatan gipinangga ko niya. Ug labi pod ang kanang nag-sponsor sa ako, grabe gyud nagpinangga sa ako. Pasalamat ko gyapon.
Okay.
Kanara sir.
Okay, yes. Hanggang dito lang yung video namin mga kababayan, no? Para po mag-arrange na kami para magsimula na kami ngayon pagpapatayo ng mga haligi. So hanggang dito lang mga kababayan. Bye-bye. Salamat.
Bye. I love you. <laughs>
<laughs>